Kapag gumalaw ang lupa, akala ng tao tatakbo ka. Pero ang totoo, napapako ka. Naalala ko pa ang araw na yumanig ang Bogo, Cebu. Hindi ito alon, hindi ito dahan-dahan. Ito'y malupit, parang may dambuhalang nilalang sa ilalim na pilit kumakawala. Hindi kami makatayo, hindi makagalaw. Hinawakan na lang namin ang kahit anong malapitan habang nagdadasal na sana hindi gumuho ang bahay. At pagkatapos, katahimikan. Katahimikang biglang binasag ng isang tunog na hindi ko malilimutan. Isang malalim na kabog mula sa kailaliman ng lupa. Parang nagbabangga ang higanteng bato sa ilalim namin. At ang nakakatakot, hindi iyon tumigil ng araw na iyon. Sa loob ng mga linggo, bumabalik ang tunog tuwing gabi, mabigat, malalim, at mula sa kailaliman. Para bang may gumagalaw pa sa dilim sa ilalim ng mundo. Doon ko naintindihan, hindi lang lupa ang niyayanig ng lindol, kundi pati kaluluwa mo. Sa ilalim ng Pilipinas, may isang halimaw na bihira nating pag-usapan, ang Manila Trench. Dito, lumulubog ang Eurasian Plate sa Philippine Sea Plate, dahan-dahan, sentimetro bawat taon, at nag-iipon ng puwersang hindi agad napapalabas. Puwersang naghihintay. At kapag bumigay, pwedeng umangat o lumubog ang sahig ng dagat ng ilang metro. Magpapakawala ito ng bilyong toneladang tubig sa isang iglap. Hindi lang ito pagyanig, ito ang pagsilang ng tsunami. Ayon sa mga siyentipiko, mahigit 500 taon na ang lumipas mula sa huling malaking pagbitaw ng Manila Trench. At sa mundo ng heolohiya, ang matagal na katahimikan ay hindi kapayapaan. Ito'y babala. Matagal nang binanggit sa Biblia ang pagyanig ng mundo. Magkakaroon ng lindol sa iba't ibang lugar. Yayanig ang lupa. Manginginig ang mga pundasyon. Ipinapaliwanag ng siyensya kung paano gumagalaw ang mundo. Ipinaalala ng Biblia kung bakit tayo dapat maging handa. Magkaiba ang pinanggalingan, ngunit iisang mensahe. Huwag balewalain ang palatandaan. Pero kapag tumama na ang lindol, wala ka nang iniisip kundi buhay. Sa Bogo, parang ginigiling ang mismong lupa sa ilalim namin. Umuga ang mga pader, umalog ang sahig. Pati boses namin nanginginig habang sumisigaw kami. At pagkatapos, narinig namin ulit iyon. Ang malalim na tunog mula sa kailaliman, para bang daing ng mundo. Narito ang katotohanang hindi alam ng marami.
Hindi tanong kung gagalaw ang Manila Trench, kundi kailan. Sabi ng siyensya, maghanda. Sabi ng Biblia, magbantay at manalangin. Parehong nagsasabi, ang kaalaman ang nagliligtas. Darating ang araw na mababasag ang katahimikan sa ilalim ng ating dagat. At kapag dumating iyon, naway matagpuan tayo hindi takot, kundi handa. Kung nabuksan nito ang iyong isip, ibahagi mo ito. Marami pang Pilipino ang nakatira sa tabi ng mga fault at trenches na walang alam sa panganib na nasa ilalim ng kanilang lupain at dagat. Mag-ingat, maging handa. Ito'y hindi pananakot, ito'y paghahandang ayon sa Biblia.